Hanggang ngayon daw ay patuloy pa rin na binabagabag naman itong si Ronald matapos ang naging karanasan niya sa isang elemento na nagpatindig ng kanyang balahibo. Sa tindi ng experience na yon ay naapektuhan talaga maging ang kanya ng kalusugan. At ang tinutukoy nga po nitong si uh, kapatid nating si Ronald ay may uh, nakita raw siyang isang kakaibang elemento habang papauwi siya sa kanilang bahay. Isang babae raw sa kalagitnaan ng gabi na akala niya ay normal na tao. Pero sa tuwing tinitingnan niya ito ay lalong bumibigat ang kanyang pakiramdam. Hanggang sa tuluyan na nga daw itong lumakad papalapit sa direksyon kung nasan si Ronald. At ang elementong ito, ang pakiwari raw ni Ronald ay isa raw palang black lady. Mm. Kaya kausapin na nga po natin mula sa Cavite, Ronald. Magandang tanghali sa iyo, kapatid.
Magandang tanghali po.
Oh, kapa- ha, Ronald, eh ikaw eh naka kailan ba uh, thirty-six years old ka na ngayon? Kailan mo naranasan itong uh, paglapit sa iyo ng pakiwari mo ha, black lady? Bakit parang hindi ka pa sigurado kung black lady ba 'yun o white lady? Mm.
Um, hindi ko po kasi maaninag masyado kasi sobrang dilim po ng gabing iyon.
Uh-huh.
Hindi ko po ma, ano, kung ano po talaga. Pero ma- maitim po siya. Yun po ang nakikita ko po. Maitim na babae.
So ma oh, maitim yung suot, yung suot ng babae at mai maitim lang rin yung kumbaga yung figure ano? O nung uh, babae.
Yes po.
Oo, ah okay.
Yes po.
Ah, saan ba nangyari ito?
Um, sa ano, malapit po sa aking kinakatrabahuan po.
Mm, saan 'yon? Nas, saan lugar?
Doon sa construction. Sa may sagingan po.
Sagingan. So me, medyo masukal pa ba yung uh, lugar na 'yan?
Sa Cavite po.
Iilan pa lang yung mga bahay na nakatayo?
Opo.
Hmm?
Opo, opo.
Oo, iilan pa lang noon. Okay. At anong oras mo sa anong oras mo nakita nakasalubong yung babae na 'yan?
Nung time po nun, mga siguro mga alas, alas dose ng gabi po, galing po ako sa aking trabaho.
Oo. Ah, galing ka sa trabaho, pauwi sa bahay ninyo, bakit ka naman din ina construction.
Opo.
Ah, sa construction ka nagtatrabaho.
Opo.
Bakit ka inabot ng alas dose ng gabi?
Opo. Um, nag-aayos po kami ng mga kagamitan sa pag sa trabaho namin.
Mm, hindi nakainom?
Hindi po.
Mo, hindi.
Um, maliwanag po at maayos po ang aking pananaw nun.
Maayos ha, maayos. Ah, pero yung pagod naman, baka naman sobrang pagod na rin, Ronald, hindi kaya?
Hindi naman po siguro.
Hmm.
Kasi yung time na yun, okay naman po ako. Pero yung dumaan po ako sa isang lugar na yun is parang bumigat po yung pakiramdam ko na parang may nakatingin sa akin. Tapos hindi ko po alam kung ano pong bagay yun.
Mm.
Tapos saka ko lang po naaninag na may babae po sa gilid ng sagingan po.
Mm. Mm. Alam mo ganito kasi 'yan ano, ah, Ronald, kahit naman ako kapagka kahit ako, kahit sino man sa mga nakikinig sa atin, kapagka medyo dis oras na talaga ng gabi, wala na masyadong tao sa paligid, wala ring mga aso na kumakaluskos man lang diyan o kumikilos, 'di ba? Eh, parang lalo na kapagka medyo madilim yung lugar, talagang mapapalinga-linga ka, ano bang meron dito?
Po.
Ah, parang bibigat yung, ah, pakiramdam mo. Pero, ah, describe mo nga sa amin, anong itsura nung lugar na 'yan? Yan ba ay hindi siya um, may may ilaw ba sa kalsada? May ilang kabahayan ba na dinaanan ka o medyo malayo?
Um,
Kasi minsan, ah, pagka humangin ng, ah, malamig, nabibigyan na ng, ah, mensahe yung utak natin na, "Uy, merong nananakot," ganyan. Eh, lalo na ngayon papasok na rin naman yung hanging, ah, amihan. Oh, magpapasko na, alam mo na. Hmm.
um, ano po, mapuno po siyang lugar po. Tapos ano, maputik yung lugar po na dinadaanan ko nung time na yun kasi umulan po nung time na yun.
Hmm, maulan, maputik, madilim, at hindi masyadong mabahay.
Po. Tapos may puno po.
Oh, oh, hindi naman kaya, ah, hayop lang yung, ah, nakita mo?
Opo. Hindi po, kasi nakatayo po siya tapos um, yung ano niya po is may buhok po siya.
Hmm.
Pero maitim po siya. Para sa tao po.
Oo. Kumbaga parang anino.
Opo, ganun po.
Parang anino. Tapos nakatingin ba sa'yo, nakita mo? Kung nakatingin sa'yo?
Yes po.
Oh.
Tapos po, nung once na tinitignan ko po siya, na lilingat-lingat po ako, parang lumalapit po siya na lumalapit. Tsaka ako ay nagmadali po akong naglakad hanggang sa napatakbo ako kasi palapit po siya ng palapit sa akin po.
Mm. Mm. Eh, siyempre yung kabog ng dibdib mo nun malala ano, Ronald?
Opo.
Oo, ayan.
Opo.
Pero, ah, siyempre tumingin ka pa ba sa likod mo nung nanakbo ka na?
Um, hindi na po.
Hindi na.
Um, siguro po mga yung nakalayo-layo na po ako sa lugar na yun, ay ako po'y ano na po, doon na po ako lumingon po at ay at, at doon na po ako na ano luming ano tumi, tumigil na po nung nakalayo-layo na po ako.
Mm. Oh, yeah, eh, di hingal kabayo ka rin nun. Sabi mo parang nung naglalakad ka at nakita mo na nga yung babaeng yun, saan ba siya, nasa harapan mo o nasa bandang gilid?
Opo.
Oh, nasa nasa gilid ng daan.
Sa gilid po. Sa parang, opo, parang mga sa damuhan, ganun po.
Hmm. Oh. Oo.
Yun po yung ano.
Oo, pagkatapos, sandali na ta naaano ko rito sa mga ano, eh, may mga komento kasi dito na ano, eh, 'no, sa sa comment section natin. Pero sigurado ka rin daw ba na wala kasi nandun nga sa sagingan, 'no, nasa sagingan, sabi mo, ah, natatandaan mo, ah, sagingan nanggaling yung parang elemento.
Opo. Opo.
Sigurado ka ba na hindi ba yun parang, ah, ano lang, parang nag-C R lang muna roon? O at kaya palapit sa'yo, makikisabay ng lakad.
Hindi po.
Ito yung sabi ni ah, Jamaica, eh, oh. O baka naman ano lang, o may ah, ginawa, baka tinawag ng kalikasan, hindi talaga.
Kung tao po kasi yun, hindi po yun ano, hindi po yun maglalakad at ano, hindi po yun lalapit po sa akin.
Hmm.
Kasi po, kung sa akin po papunta yun, bakit ano po, bakit parang ang bigat ng pakiramdam ko at saka ano, kahit anong gawin ko, hindi pa rin po mapanatag yung pakiramdam ko noong time na yun.
Hmm. Ah, oo, talagang pinangunahan na ng takot, no, nung ah, nakita mo siya. Tapos sabi mo nung papalapit.
Um, hindi ko, hindi ko pa lang po sa, hindi ko pa lang po, hindi pa po na, hindi pa po, hindi ko pa siya nakikita po.
Hmm, go ahead.
Feeling ko lang po, mabigat, ano, luma, luma, bumibigat na po yung pakiramdam ko nung time na yun po.
Ah.
Hindi ko pa siya nakikita po.
Oo, kumbaga eh, parang ah, negative na yung ah, enerhiya, no, na ini-emit niya. Oo, yan. Okay, ah, pagkatapos niyan, ah, Ronald, sabi mo nga eh parang lumapit sa'yo. May narinig ka ba na mga yabag ng paglapit niya? Alam mo yung naglalakad? Okay, eh putikan eh.
Opo.
Di ba? Sabi mo putikan, syempre tutunog-tunog yan kapag ka putikan.
Opo.
Meron bang tunog?
Opo.
Meron ba naapakan na maliit na sanga ng ah, kung anumang puno doon? O yung tahimik lang, parang nakalutang?
Wala po. Hal- wala po akong maramdaman na kahit anong ano po, tunog, kundi yung paa ko lang po na tumaas, yung taw, yabag lang po ng paa ko po.
Hmm. Hmm. Oo, yabag lang ng paa mo.
Yun lang po.
Pero ikaw naman, sigurado ka rin, Ronald, na hindi mo sariling anino yung nakikita mo. Kasi 'di ba minsan yung ano yung
Hindi po, kasi sobrang layo po sa akin yun.
Oo, ah, minsan yung ilaw ano, o yung ako minsan nagugulat ako sa ano ko eh, sa sarili kong anino eh.
Opo.
O kapag ka, lalo na kapag ka hindi hindi mo nararamdaman kung saan galing yung ilaw, galing sa likuran mo, uy, sino tong dumadaan sa ay ako pala yun.
Ay,
O, yung mga ganyan. Sigurado kang hindi.
hindi po. Kasi sobrang layo po ng pagitan po ng aking anino dun sa ani, ano, na uh, kung ano mang, opo.
Mm. Oo. Tsaka iba yung galaw. O, iba yung naging kilos nun.
Para po talaga siyang nakatayo. Opo.
Mm. Ah, okay.
Tsaka, nakatindig po talaga.
Oo. Mm. Ronald, yun bang lugar na dinaanan mong yun, eh, madalas mong dinadaanan nung nagtatrabaho ka?
Opo, dun sa ano po.
Ayan.
Nga pa, yung time na lang po yun kasi yung this oras ng gabi lang po ako.
Mm.
Doon lang po ako naka, nakadaan ng ganong oras lang po.
Oo. Ayan, parang nag oh, tama ba nag oo, nag-overtime kayo sa trabaho kasi may mga inayos kayo?
Ng ganong oras dun sa lugar na yun. Yes po.
Oo, pero oh, eto na, bumalik ka pa ba dun sa lugar para magtanong-tanong, ano bang meron dito?
Opo.
Ah, bakit ho may naramdaman ako? Inalam mo ba, Ronald?
Um, may napagtanungan po ako.
Hmm.
Sabi daw ng matatanda sa kanila, once daw na, na pinansin ko yung babae, nakaitim, hindi na daw ako lalayuan nun.
Hmm. Mhm. So, ano sa tingin mo, pinansin mo ba siya?
Opo.
Eh, siyempre nagpakita siya, eh. 'Di ba? Pero anong ibig sabihin nila na kapagka pinansin?
Um,
Tinigilan? Sinubukang kausap?
um, parang, opo, ang ano po, lalayo, ano, pa, ano ko po, kaya napaisip na lang po ako, sakaling pinansin ko yun, siguro lalayo na lang po ako sa isang, sa lugar na yun po.
Mm. Hmm.
Siguro, ano po, nag-resign na po, umalis na po kami sa lugar na yun, tapos nag-ibang trabaho na lang po ako.
Ah, gano'n katindi yung takot na ibinigay sa'yo, oo, nung, ah, karanasan na 'yan.
Kaya, ano, opo.
May pamilya ka na ba, Ronald?
Po. Yes po. May asawa at anak rin po.
Oo, eh oh, anong sabi ni misis? Iyan ba kinuwento mo pa sa anak mo?
Um, um, hindi na po kasi mal- matinding ano po yun, trauma kung malalaman po nila na gano'n ang nangyayari, tapos may kababalaghan na rin po na nangyari sa aking pananaw sa pag-iisip ko.
Hmm. Mm. Yes. Oo.
Siguro makakasira din po ng aking pagtatrabaho kung pagpapatuloy ko pa dun sa trabaho na yun is ano, nangangamba na la- lagi po ako kung may susunod o ano mangyayari sa aking sarili.
Oo. Mm, tsaka naman na kapagka dadaan ka dun sa lugar na yun, eh, hindi mo naman alam, 'di ba? Eh, meron bang, ah, ibang madadaanan na malapit-lapit o malayo pa ang ikot masyado kapagka nagpatuloy ka dun?
Um, ano po, siguro po sobrang layo po kasi po is iisa lang po yung daan papunta sa aming bahay po nung time na yun.
Naku, mm. Oo. Oo. Pero ngayon ba masasabi mong ikaw ay naka-move on na?
Um, siguro munting isang alaala na lang po yun sa akin kasi hanggang ngayon naaalala ko po siya, pero ang ano, hindi na po, hindi na po makakalimutan yun kasi nandun na po yun.
Mm. Mm.
At saka ano yun, yun po yung parang takot na mararamdaman mo pagka nakita mo na ulit yung kinakatakutan mo.
Oo, at ikaw ba kahit offeran ka ng malaki-laking overtime pay, pero ganyan nga mapapadaan ka na naman sa ganyang mga lugar, mag-o-overtime ka, gagabihin kayo, dis oras ng gabi ang uwi, papayag ka pa ba, Ronald?
Hindi na po siguro.
<laughs> Oo, para sa kaligtasan mo na rin, ano? Oh, yun.
Opo.
Pero ikaw naman ay ah, hindi ka naman kinukulang sa pagpe-pray, sa pagdarasal, Ronald.
Hindi po, hindi naman po.
Mm. Kumusta ang naging relasyon mo at kumusta naging mas malalim ba ang ah, pagdarasal mo sa araw-araw, ah, simula nang mangyari itong bagay na nakakatakot na ito? Na pupuwede ha, para sa iba na hindi kinakaya, 'di ba yung iba ay parang ah, sinasabi nga ay naku, inatake sa puso nang dahil sa takot, ninerbyos o nagkaroon na talaga ng trauma, hindi na makapagtrabaho ng maayos nang dahil sa ganitong klase ng mga karanasan. Kumusta ang naging ah, relationship mo sa ating kinakapitan sa taas, sa ating Panginoon?
Um, hindi po ako nakakalimot araw-araw po sa kanya. At hindi ko po nakakalimutan na magpasalamat at di po, ano, di po rin ako nakakalimot sa mga ginagawa niyang pagliligtas sa akin sa mga ginagawa.
Mhm. Mm. Mm. Kahit pa nga sinasabi ng iba 'no, na matakot ka sa buhay, huwag doon sa mga patay, pero yung ganitong klase ng karanasan, eh talaga naman, ah, kapag ka maalala mo at kung ah, totoo ngang ah, nangyari sa'yo na, o ay ah, magdadalang takot ka. Oo, kapag ka maalala mo lang yan. At syempre, naku, eh, lalong lumalim na sana no, ang ah, pagkatuto natin sa pagdarasal, ha, sa kahalagahan ng pagdarasal, ah, Ronald. Maraming maraming salamat sa pagbabahagi ng ah, kwento mong ito.
Opo.
Alam namin na meron ka pang trabaho, Ronald, ha? O kaya thank you very much. Meron ka ba mga gustong batiin naman, mga kasamahan, panibagong kasamahan sa trabaho? Kasi lumipat ka ng trabaho, di ba?
Opo.
Ha?
Opo. Um, siguro, ano, ano ko na lang po, binabati ko na lang po ang production team.
Mm. Oo.
Yun lang po.
Yun. Pamilya mo. Si Missus
Um, ah, binabati ko rin po yung ano, asawa ko na si Michelle.
Mm. Ayan. Oh.
Ang aking anak na Cecilia.
Oo. Ronald, maraming salamat sa'yo. Oo, kahit na parang takot ka na banggitin yung pangalan ni <laughs> Missus O na si Michelle. Oo, ha? O, parang takot ka rin kay ah, Missus Yan ang mas nakakatakot. Tama ba, Ronald? Ha?
Opo.
Kapag ka lumapit sa'yo ng alanganin <laughs> si Missus kaysa doon sa Black Lady na muntik-muntikanan ka na na malapitan.
Opo.
Hmm?
<laughs> Okay, maraming maraming salamat.
Opo.
Yan po si Ronald mula sa Cavite. Naku, o doon sa ibinahagi niya, mahirap yung para may nakatingin sa'yo at lumapit pa na hindi mo malaman ano bang klase ng elemento nga ito. At yan nga po ang uh, tutunguhin ng ating mga kwentuhan hanggang sa mga susunod na araw, hanggang puma- uh, pumasok na nga ang uh, araw ng uh, Undas. Okay, ang ating paggunita sa All Saints Day at sa All Souls Day.
Mga kapatid, dito tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M. Mag-subscribe at mag-follow na sa social media accounts at True Network P H sa F B, Instagram, X na dating Twitter, YouTube, TikTok, and podcasts.
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.